May nagalit isang artista sa akin na ano daw ako, psychopath. Well, well, uh, I leave her to her uh, constitutional right uh, to free expression. Uh, she should enjoy that.
Samantala sa ibang balita, inulan ng batikos ang aktres na si Agot Isidro dahil sa Facebook post kung saan tinawag niyang psychopath si Pangulong Rodrigo Duterte. Pati ang Malacanang sumagot. May news to go si Aubrey Carampel.
Psychopath! Yan ang pagsalarawan ng aktres na si Agot Isidro kay Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang post sa Facebook. Sa gitna na rin ito ng mga maaanghang na pahayag at pagmumura pa ng Pangulo laban sa Amerika at European Union na hinamon pang mag-withdraw ng kanilang financial aid sa Pilipinas. Hindi nga direktang pinangalanan ng Pangulo, pero binanggit niya ang pagluklok dito ng labing-anim na milyong tao sa bansa. Sabi ni Agot, kung makapagsalita raw ang Pangulo ay parang superpower ang Pilipinas. Kung gusto raw ng Pangulo, ay siya na lamang ang magutom at wag naman damay ng iba. Sinabi rin niyang dapat magpatingin si Duterte sa isang psychiatrist. Hindi raw siya bipolar kundi isang psychopath. Dahil dito, inulan ng batiko sa social media si Agot. Ang ilan, personalan na ang pambabash sa aktres. Si Elizabeth Oropesa na kilalang maka-Duterte, may F B post naman na naka-t-shirt na nakalagay na "It's a Duterte thing, you wouldn't understand." Isa raw siya sa sixteen million na psychopaths. Bagamat sinabi ng palasyong may karapatan sa kanyang opinyon si Agot, ngayon may buwelta na.
It's a little bit, it, it's really going to the edge, no? It's really going to the edge. But, uh, uh, but more than that, I think the president sees, uh, has a higher perspective and sees that this is, uh, while it can be irritating, it's, uh, it's something that uh, just, you know, just demonstrates where she is in terms of, uh, in terms of being a uh, patriot.
Pero may mga kumampi rin kay Agot, kabilang si Senator Antonio Trillanes.
Pinupuri ko siya, no? At uh, nagkaroon siya ng tapang na sabihin yung kanyang saloobin.
Suportado rin si Agot ng kaibigan na si Cherry Pie Picache.
A colleague of mine, uh, si Miss Agot Isidro, uh, went viral because of her message and her opinion and her stand. Uh, gusto ko rin po sabihin na nakikiisa ako. Artista po kami, nasa arts and culture kami, pero may utak po kami at paninindigan ng prinsipyo.
Sa huling post ni Agot sa kanyang Facebook account ay sinagot nito ang mga bashers sa pamamagitan ng pag-post ng isang article link tungkol sa mga psychopath. Aubrey Carampel, G M A News.
Ate Mercy, usap-usapan ngayon sa internet yung uh, sinabi ni Agot Isidro, yung artista. Sinabi niya na psychopath si Pangulong Duterte. Anong masasabi mo? Anong reaction mo?
Ay, ako. Mukhang hindi maganda. Kasi taga-Pilipinas siya, alam naman niya kung sino yung pinagsasabihan niya ng ganyan. Presidente ng Pilipinas, nagre-representa ng mga tao sa Pilipinas. O sino ba siya? Taga saan ba siya? Kung sana hindi niya gusto yung patakaran at pin, ano ni Presidente Duterte, manap-hanap na siya ng lugar na gustong-gusto niya yung ano, yung pamamalakad, di ba?
Nasaktan ka ba, ate, nang tinawag niya?
Bay, syempre naman, presidente natin yun eh, yun ang nagre-representa ng buong Pilipinas.
Bakit?
Ano man kasiraan niya, kasiraan nating mga Pilipino yun. O, hindi ba Pilipino si Miss Agot Isidro? O, para magsalita siya ng hindi maganda sa presidente natin.
Nasaktan po kayo.
Siyempre naman. Pa, ama ng bansa natin yun eh. Di ba? Hmm.
So, ayun po. Uh, sana po, uh,
Pinapakiusap ko lang po, ako po bilang isa sa mamamayan ng Pilipinas, eh talaga namang nararamdaman namin yung yung pagbabago na pinangako ng ating presidente. Siguro po sila, dahil sila ay mayayaman, hindi nila naramdaman yung nararamdaman namin kasiyahang mahihirap dahil ngayon lang namin naranasan yun sa presidenteng naupo ulit.
salamat, ate.
Hmm.
Tuloy-tuloy tayo. Pagtanggol natin si Pangulong Duterte.
Oo naman.
Bili po kayo ng prutas dito ha, sa may Malate, Mercy Fruit! <laughs> Thank you, ate. Love you, love you.
Okay.
Magandang gabi po sa inyo lahat. Good evening. This is Raffy Gutierrez. Gusto ko lang po mag-comment ngayong gabi tungkol doon sa mga nabasa kong feed sa aking Facebook. Lalong-lalo na yung feed ng isang sikat na aktres na tinawag niyang psychopath si President Duterte. At kailangan daw magpatingin sa psychiatrist. Aba, ano ang dahilan kung bakit mo sinasabi na kailangan niya magpatingin sa psychiatrist? Siguro, ang problema mo, isa kang addict at sinusuportahan mo ang kalakaran ng illegal drug trade. Ano pang dahilan kung bakit ang mga tao na patuloy bumabatikos kay President Duterte, hindi ni magising-gising, hindi ma-realize na ang, ang problema ng droga ay isang napakalaking problema ng ating bayan? Bakit hindi nyo makitang mga anti-Duterte na until, unless mabawasan at matigil ng tuluyan itong war, itong Problema ng droga, hindi mababawasan ng krimen sa ating bayan. Nasisiraan na kayo ng ulo. Kung ano-ano nang sinasabi nyo. Ngayon, psychopath na. Dapat kayo yung magpatingin. Kayo yung pumunta sa psychiatrist dahil kailangan yung paggamot yung mga utak ninyong walang laman. Kayong mga Liberal Party, lalong-lalo na. Kayong mga anti-Duterte Liberal Party, mga siraulo kayo, mga walang kwenta kayo, mga punyeta kayong lahat. Nakakagalit. Wala kayong karapatan na uh, mambastos ng ganyan dahil wala naman kayong ino-offer at sinasuggest na solution para matulungan ang ating uh, pamahalaan para sugpuin ang problema ng droga. Tama po ba? At yung pangalawang gusto kong uh, banatan ngayong gabi, walang iba kung hindi si Senator Trillanes. At sinasabi ni Senator Trillanes sa kanyang, uh, sa balita na nabasa ko kanina, wala raw nagawa si President Duterte sa first one hundred days niya. Wala raw ma- ma- mabuting nagawa. Bakit hindi mo tanggapin yung hamon ko sa iyo, Senator Trillanes, na magsuntukan tayo sa Senado? So one on one. Go all out. Pakita ko, babasagin ko yung mukha mong hayop ka. Wala ka nang sinabing mulat mula, isa kang patuloy na kumakahol na aso. Kanina nag-attend ako ng dog show sa Fisher Mall. Ikaw yung naisip ko. Dapat nilakad ka doon dahil isa kang aso, isa kang tuta ng mga Aquino at ng Yellow Oligarchy. Ikaw, Trillanes, tandaan mo, isa ka sa mga taong feeling ko, bilang na bilang na ang araw mo. Kaya mag-isip-isip ka na. Kung ako sa'yo, tumahimik ka na lang or umalis ka na ng Pilipinas. Dahil mga tulad mo at ni Senator De Lima, wala kayong alam gawin kundi manira, manira at ng manira. Hindi ko gusto mong manira, tara, sirain mo yung mukha ko. Magsuntukan tayo. Babasagin ko yung mukha mo sa loob ng Senate. Maghanda ka. Isang, isang suntok lang, bab. Knockout ka sa akin, sigurado. Punyeta ka, Trillanes. Isa kang matinding punyeta. Kasing punyeta mo, si De Lima. Nakakagalit kayong dalawa. Ginawa niyong circus. Katarantaduhan yung Senate hearing. Doon sa siraulo niyong walang kwentang binayaran, bayaran na witness yung si Matobato. Dapat lahat kayo magsama-sama. Kuha kayo ng baril, paputok nyo sa utak nyo kasi hindi kayo dapat nabubuhay mga tipo ninyo. My God. So, ito lang po. Nakakainis talaga. Sorry, hindi ko ma-live kasi ano, ang bagal ng internet ngayon. Kanina pa paputol-putol. Uh, magandang gabi po. Po si Raffy Gutierrez, signing out.
Sinagot din ng palasyo ang hirit ng aktres na si Agot Isidro sa Pangulo. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Agot na ayaw niyang magutom at hindi na dapat pang mandamay ang Pangulo. Kaugnay ito ng hamon ng Pangulo sa Estados Unidos at European Union na alisin ang tulong nila sa bansa. Tinawag pa niyang psychopath ang Pangulo. Sabi naman ng palasyo, ang ganitong pag-iisip ang gustong tugunan ng administrasyon.
A little bit, it, it's really going to the edge, no? It's really going to the edge. But, uh, uh, but more than that, I think the president sees, uh, has a higher perspective and sees that this is, uh, while it can be irritating, it's, uh, it's something that, uh, just, you know, just demonstrates where she is in terms of, uh, in terms of being a uh, patriot or a nationalist.
Pero bukod sa mga kritiko, maging ang kaalyado ni Digong na si dating Pangulong Fidel Ramos, pinuna ang umano'y kakulangan ng pamahalaan. Sa kanyang artikulo sa Manila Bulletin itong Sabado, sinabi ni F V R na natatalo ang Pilipinas sa unang isang daang araw ng administrasyon. Nakadidismaya raw ito para sa karamihan. Natumbok umano ni Senador Dick Gordon ang problema sa pamumuno ni Digong, ang pagiging maingay umano ng Pangulo. Dapat na rin daw tigilan ang pagsasabi nito ng papatayin ko kayo. Paglilinaw naman ni F V R, may sapat pang panahon para itama ni Digong ang mga pagkakamali. Pinahahalagahan naman daw ng palasyo ang opinyon ng dating Pangulo.
Former President uh, Ramos is a senior statesman, and uh, he's acting in the sense of parang in a sense like a father, no? He's not referring to the actual actions. He's referring to uh, the, the public relations, foreign relations that tend to be affected by the president's uh, language.